Hello friends, brothers and sisters, ako po si Lawrence. Tara na sa Landas ng Pag-asa. Ang ating ebanghelyo sa araw na ito ay mula sa sulat ni John chapter 6 verses 16 to 21. Kapatid, nakikita mo ba si Kristo sa bawat pagsubok mo sa buhay? Lahat tayo ay dumadaan sa iba't ibang pagsubok sa buhay. May mga bagyo na sumusubok sa ating katatagan at pananampalataya. Pagsubok sa pamilya, sa pera o sa trabaho, at minsan kahit pa sa mga gawain sa paglilingkod natin sa simbahan. Minsan ay may hinaharap tayong problema na kung saan ay hindi tayo makakita ng liwanag o pag-asa. Kaya't patuloy tayong natatakot o nangangamba. Maganda ang paalala ni Jesus sa ating ebanghelyo sa araw na ito. Nang dumaan sa nakatatakot na karanasan ang kanyang mga alagad habang pumapalaot. Nang lumakas ang hangin at alon sa dagat. Ngunit, nang naglakad si Jesus sa dagat papunta sa kanyang mga alagad, hindi nila kaagad siya nakilala. Sa simula pa nga ay natakot sila. Ngunit sinabi niya sa kanila, "Ako ito, huwag kayong matakot." At pagkatapos ay malugod nilang pinasakay si Jesus sa bangka. Sa pagdaan natin sa mga pagsubok sa buhay, may mga pagkakataong nandyan na ang kasagutan o tulong na ating kinakailangan. Pero hindi natin agad nakikita ng tama ang mga ito. Bagkus ay may mga pagkakataong binabaliwala lamang ang mga ito o kung minsan pa ay naituturing nating dagdag pang problema. Kaya't napakahalaga ng panalangin. Ang lagi nating pagbibigay ng oras sa pakikipag-ugnayan o higit pa ay ang pakikinig sa Kanya upang mas madali para sa atin na siya ay makita o marinig, lalo na sa mga oras ng ating pangangailangan. Ang ating Diyos ay tapat at makapangyarihan. Higit sa lahat, tayo ay Kanyang minamahal. Makasisiguro tayo na sa oras ng ating mga pangangailangan, siya ay lagi nating kasama. Hanapin lamang natin siya. Lagi siyang dumadamay sa atin, sa ating mga pagsubok na dinaraanan. Hindi niya tayo pababayaan. Amen. Kung kayo po ay na-bless ng video na ito, maaari po ninyong i-click ang like and share, Landas ng Pag-asa. Muli ako po si Brother Lawrence Quintero. Maraming salamat. God bless po sa inyong mga pamilya.